Good morning, mga kajunini. Ayan. Ito na naman. Araw-araw na naman po yung ulan dito, kajunini. Ayan, oh. Hanggang ngayon, ano na naman yung tubig, oh. Yung baha pa rin, lubog ba. So ngayon, pupunta ako dun sa farm, kajunini, at titignan natin kung anong nangyari dun sa mga tanim ko dahil yun nga, nagtanim na ako dun. Eh, sana naman hindi naanod, kajunini. Dito ang hirap talaga ngayon dahil may low pressure na naman daw talaga. So yun nga, kahapon, dalawang araw na halos steady ang ulan dito, kajunini. Hindi ko alam kung anong mangyayari dun sa mga tinanim ko. O, ayan, tatawid na naman tayo ng ilog. Oh. Malakas na naman yung baha. Oh, ayan oh. Oh. Tingnan ninyo. Kung kailan nagtatanim na naman ako, saka na naman nag-uulan talaga. Hindi natin alam saan ba talaga tayo lulugar nito. Pagka ano naman, tag-init. Ay, nako talaga, kajunini. So ayan, samahan niyo ako ngayong araw na to, kajunini, at pupunta tayo dun sa farm. So, ayan, nakatawid na ako, mga kajunini. <clears throat> Ah, yan ang lapot ng daraanan. Maputik na naman. O, ayan oh. Titingnan natin yung mga ano natin, tinanim kong pipino doon kung ano na naman ang nangyari. O, ayan, ito yung ano namin, oh. Yung ilog. Dito ako tumatawid talaga. Ayan, ang lalaki na ng mga ano ko, oh. Hindi na nakuha itong isa, dalawa, oh. Ang lalaki na masyado, pero pwede pa yan kung gusto yung kunin, oh. Ayan. Oh. Laki na ng mga dabong. Oh. Ito, may tumutubo. Maraming tumutubo talaga ang dabong ngayon. Ito pala yung buwan ng ano, <coughs> pagtubo ng dabong. O, ayan, napakalakas na naman ng agos ng tubig galing sa farm, oh. Malamang matubig pa rin doon, kajunini. <coughs> Talagang hindi matuloy-tuloy itong pagtatanim ko, kajunini, dahil lagi talagang umuulan. Sabagay, yung tinanim kong pipino, basta't hindi lang na ano yung tubig masyado doon. Kumbaga hindi man lang na ano yung tubig, nagpundo sana, hindi mo maanod.
Isa na naman, wag nang umulan ngayon maghapon dahil pag umulan wala rin, mabubulok talaga yung ano, mga buto. <clears throat> Yan nga na area oh, na na-sprayan na ng ano yan, ng pangpatay ng damo. Medyo tumagal yan oh, oh. Dahil laging umuulan. Oh, ito oh. Oh, tubig na naman, basang-basa na naman dito sa farm oh. Yan. Kaya wala tayong magawa talaga. Ganyan talaga ang buhay. So ito, tignan natin yung mga tinanim ko kung anong nangyari. O ayan. Ito, may tanim na ito, dalawang plat na to. Kaso yan, eh, talagang inulan dito. At malamang ito kahapon, matubig tong area na to. Oh, ayan. Ano kayang mangyayari dito sa tanim ko na to, Kajunini? Pag umulan ulit ngayon, malamang mangilan-ngilan na lang na naman yung tutubo. Kung hindi sana ito ulanin ng dalawang araw, maganda yung tubo ng mga tanim natin. Ayan, oh. Maputik talaga. Ayan. Yung balak ko sana dito. Ayan, may tumubo na nga oh. Dapat ngayon sana kung di nag-ulan, ganyan na lahat ang tubo, Kajunini, ayan oh. Kaso nag-ulan. Eh, madulas pa ako yata. Ayan. Dami ng bunga ng rambutan ko, Kajunini, oh. Oh, ayan oh. Mga hinog na. May isang linggo na lang ito, oh. Pwede nang harvestin. Ayan. Talagang matindi rin yung damo na, ay, yung pangpatay ng damo talaga dito. Talagang namatay lahat ng halos ang mga damo, oh. Oh. Ito, marami ng bunga yung rambutan natin, Kajunini, oh. Oh, ayan. Oh. Ito, oh. Abot ko lang, oh. Oh. Sukal. Ayan, marami ng bunga, oh. Hinog na. Marami ng hinog, mga Kajunini. So mga ilang araw lang, harvestin ko to at ibibenta natin para may pangbili tayo ng abono. O, ayan. So yun lang ang update natin ngayon dito sa Jonene's Farm, mga Kajunini. Magandang umaga sa inyong lahat. Babu!